So guys, welcome ulit sa Ronne Hod Channel. So matagal tayong hindi nakapagawa ng video parte sa tutorial. So ngayon meron akong video i-share sa inyo na sana mapulutan nyo ng aral. Pagka mahina na kumarga yung tangke sa water closet nyo, sa tubig, gawa, uh, titingnan natin kung paano natin gagawin, palakasin para mabilis kumarga. So titingnan natin dito sa loob. So, buksan natin to. Ayan. So ipa-plus natin, titingnan natin kung mahina siya kumarga. So ayan, uh, medyo mahina nga siya kumarga. So madidelete yung paggagamit natin ng ano ng C R. Ayan. So mahina siya kumarga. Ngayon, kung gumamit tayo ng banyo, tapos mag-plus tayo, hindi agad siya napupuno. Kaya nadidelete yung gagamit ng C R. So hanapan natin ang paraan. Hanapin natin kung saan natin titingnan para lumakas ang tubig. Ayan. Tapos dito, wala tayong gagawi-, galawin dito. Yung hanapin natin ngayon, yung filter nito. Kasi ito yung nagbabara dito sa filter. Yan. Tatanggalin natin to. Ito kung nakikita nyo. Ito yung adapter niya. May filter yan dyan. Ngayon titingnan natin kung marumi na. Kasi pag marumi yan, mahina talagang pasok ng tubig doon. So paano natin siya kakalasin at lilinisin natin mamaya pag natanggal na natin. Yan yung connection natin. So tatanggalin natin yung filter na nakalagay dyan. Ito yung tatanggalin natin. So ito na yun, marumi oh. Marami siyang parang lupa-lupa. Mas lalo na kung marumi yung tubig na ginagamit nyo. So mas mahina pa yung pumasok na tubig kasi napakarumi. Yun oh. Dumi niya. May isa pa yan dito filter na tatanggalin natin. May isa pa dyan.
Tutukutin natin dito. Yun, ito pa. Doble ang filter niyan. So lilinisin natin to para pumasok ulit ang tubig na ano, na marami. Toothbrush lang natin to, ito toothbrush. Gagawin natin, ibabrush lang natin siya para matanggal yung mga dumi, lupa-lupa. Kasi dito yun nag, ano, uh, nagsisimula yung paghina ng tubig natin dun sa ano natin, sa tangke ng ating toilet. Ganun lang yung pagtanggal pagka chinek natin yung ano, pagka chinek natin yung tubig na galing dun sa tangke, papunta sa tangke. Ay, yung iba kasi hindi rin naglalagay nito. Diretso na doon. Pero meron pa rin naiiwan na isang pa, isa pang filter. Ito yung filter niya, napakarami. Lilinisin din natin yon. Mas maganda kasi pag may filter, protection yan doon sa loob ng ating tank fitting. Kasi pag doon yung magbara sa loob, mahirapan tayo. Maliit lang kasi yung mga butas doon. Pag once na nabarahan ng mga pinong-pinong buhangin o kaya kalakalawang, doon mas mahirap i-repair yung ano, yung ating tank fitting. Babrush lang natin siya. Yan, natatanggal na, nalinis na. Mga ako na lang natitira. Ito may susunod natin. Tingnan natin kung matanggal ito dito. Yan, natanggal natin. Yan, napakarami. Matigas na. Mahalaga kasi pag may filter to. Dito sinasala yung mga maliliit na dumi, kalawang, buha-buhangin, para di siya pumunta doon sa loob ng tank fitting natin.
Dapat may gasket pa rin kasi pag walang gasket, sisingaw yan. Okay na. So, ibabalik na natin to. So, ipagbabalik ganun pa rin kung paano natin siya kinalas kanina, ganun din yung pagbabalik natin. Babalik natin siya ulit siya sa loob. Tapos ito, babalik din natin. Dito kung marunong tayo mag-repair ng ganito, hindi na tayo, hindi na tayo, ano, hindi na natin kailangan magtawag pa ng tubero o gagawa nito kasi magkano din ang singil. Makakatipid tayo sa labor, natuto pa tayo. Ito kahit kamay na lang to kasi may gasket naman to. Kanina ginamitan ko lang siya ng pliers kasi matigas. Ito, pagka ano, gagamitan natin ng pliers to kasi ito matigas talaga to. Kailangan mahigpit. Okay. Ngayon, check natin kung gaano nakalakas ang tubig. Bubuhayin muna natin to ang valve niya dito sa gilid. Yan. Yun, lagas na. Yun, ang ganda na ng sirit ng tubig, ang lakas. Tingnan natin. So, yun. Ang ganda, ang lakas. Hintayin natin mapuno. Maganda yung upo ng tubig, malakas. Ito kasi pag nagbara yung mga kwan dyan, kalakalawang sa loob, hindi na magsasara yun. Mas mahirapan. Ayun. So ngayon, okay na.
So ngayon guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano natin pataasin yung tubig. Kasi minsan, pag nag-flush tayo ng dumi natin, bitin sa tubig, hindi basta hindi nauubos yung dumi. So, eh, tuturo ko sa inyo kung paano, saan naman ina-adjust para tumaas ang tubig, ang level niya tumaas dito kasi yung level niya hanggang dito lang. So itataas natin ngayon. Tuturo ko sa inyo kung saan tayo magpipihit para tumaas yung tubig niya. So pa, bago natin umpisahan, uh, invite ko muna kayo sa YouTube channel ko. Uh, i-subscribe nyo naman kung may natutunan kayo at saka mag-like. O kaya i-share nyo naman para marami makapanood. So ito na, umpisa na natin kung saan tayo mag-adjust. Ito marami naman ito nakakaalam, pero sa mga baguhan at hindi pa alam, so malaking bagay ito. So plus muna natin ulit. Dito lang tayo pipihit pag nagpataas tayo ng ano, water level. So titingnan natin kung tumaas ang water level niya. Hindi naman natin pwedeng itaas pa ng todo kasi mag-overflow yan dito. Hindi yan mamamatay ang tubig, dire-diretso yan. Pag nag-overflow dito, kailangan yung tubig hanggang dito lang, sa ilalim lang ito. So, tingnan natin kung hanggang saan ang tubig. Yun. Dito guys, kung nakikita nyo, may lock siya dun. Yun o. Yun ang lock niya dito. Yan. Kakalasin natin yung lock para maitas natin to. Itaas natin to yung float valve niya para umangat ng konti, para madagdagan siya ng tubig. Tingnan natin kung paano siya kalasin. Ngayon, ito yung ito yung lock niya. Pipihitin lang natin yun para tumaas ito. Yung casing ng float valve para tumaas yung karga ng tubig.
Titingnan natin kung tumaas. Kasi napihit ko na yung kanina. Nahirapan ako at wala akong tagahawak ng video kaya pinihit ko na siya doon. Ayun. Ayun na guys. Tumaas ang level ng tubig. Hindi natin siya pwedeng paabutin dito. Dito. Kasi mag-overflow yan dyan. Mag-overflow siya. So ngayon, pag nag-overflow yan, hindi na yan mamamatay ang tubig, tuloy-tuloy ang andar niyan. Kagaya niyan. Pakita natin kung pag nag-overflow siya. Yan, pag sinobra natin dyan, mag-overflow yan. Mapapansin naman natin ngayon, may tulo dun sa dito sa loob ng bowl na to, may tulo. So titingnan natin. Pag nag-overflow yan, yan, mapapansin natin, dire-diretso yung tubig, so sayang ang tubig. Kaya hanggang, dapat hanggang dito lang tayo sa level na to. Huwag natin siya paawasin dyan. Ayan. So okay na to. Okay na yung level ng tubig niya. Okay na. Ito naman, adjust lang to para kung hanggang saan ang itaas niya. Yan, pakabilis ng tubig na ano. Ito mga kalakalawang lang ito, yung mga dilaw-dilaw na yan. Kasi ang tubig ng natin dito hindi mga hindi gaano maayos. Yan. So okay na. Yan lang po yung nai-share ko sa inyo. Guys, tapos na tayo. So salamat sa mga nanonood at saka sa mga nag-subscribe ng channel ko. So sana may natutunan kayo. So ang next natin na abangan nyo na lang yung next ko na gagawing video. Mag-tutorial ulit tayo. So maraming salamat sa Ronne Hod Channel.